Okay, so after nilagay ni Rob yung ano, liquid sa truck, drinive niya na lang yung truck para mas safe. Andito na sa ranch. So yeah, okay na yung truck. Okay, so andito na ako sa bahay. Si Rob andun sa wood shop. Ipapakita ko lang yung regalo ko. Regalo ni Harmony. Ito. Ayan. And then, ang regalo niya sa akin. Nakita ko na to. Pero gusto ko pa rin siya ipakita sa inyo. So, ito yung nakuha ko. Regalo niya sa akin. Ayan. It's a candle. Kaya pala naghahanap siya ng wooden bowl. Like this. Ayan. Kasi lalagyan niya ng, siya ang gumawa nito ng ano, ng candles. May tatlong, yung pangsindi niya, ito. So, itatry ko siya ngayon. Ang bango niya. And then, may name siya dito. Pangalan ko, ayan, Nova. That's nice. Oh, thanks, Harmony. This is my gift from her. And then, after mong gamitin to, wala na yung ano, candle. So, pwede mo rin siyang gamitin na sa, you know, para sa pagkain. So, yeah. Ayan. So, may ano din siya, card na binigay sa akin. Ah, we're so lucky to have you in our lives. You and Paps make the best couple. Eat lots of yummy food. Happy birthday. Yay, you're so sweet, Nova. You inspire a lot of people. Love you, Brannon and Harms. Let's cook together. Ah. Oh. <laughs> Thank you, Harms. That's so nice. That's so sweet of you. So, gagamitin ko na to para gusto sana niyang makita na sindihan ko kung, no, kung smells good ba daw. So, sindihan natin. Andito na pala yung mga pinamili namin ito. Ayan, big box. Maraming laman. 120 cups yan para sa coffee namin. Pero yung the rest nito, itatapon ko na to yung box. Tapos yung the rest, nilagay ko na lang sa taas kasi wala na akong paglagyan. Gagamitin din naman, mawawala din. So, and then, Yung ham, dadalhin ni Rob yun sa, ano, sa kapatid niya kasi pupunta sila doon. Andito yung flower ko kasama nung gift ni Harmony na ito. And then, ito yung binili namin ngayon. Pomegranate. But we have a one tree up there. I think I showed you earlier. So, ika-cut namin yung parang damo, yung ibang tree doon, yung peppermint tree ata yun kasi na anuhan niya yung ano, yung prutas, yung pomegranate fruit na tree. So, ka-cut namin yung pepper tree kasi para ano, yung sun, ma-hit yung ano, yung <laughs> tree ng pomegranate. Tsaka ito, binili namin. Konti lang naman yung binili namin. Tapos ito. Ang laki nito. Big wine. Ayan, dadalhin niya din to para sa ano, tawag dito, sa Thanksgiving. Lalagay nila doon. And then, sindihan na natin tong ano. Ilagay na namin sa refrigerator yung ham. Yay! Nice! Let's see. We need to put something on underneath kasi parang tinapon ko na ata. Ito na lang. I think this is good enough. Ayan. Let's see if mabango. Pero mamaya-maya pa. Kasi bago pa lang siya. Hindi pa talaga siya na-hit yung candle. Yung ano niya ba. So, kaka-start pa lang. So, hindi ko pa siya maamoy talaga.